Tips sa pagpapalit ng coolant. As much as possible, kung ano yung brand at kulay ng coolant nyo before, eh yun din yung inyong gagamitin. And ideally, every 40,000 kilometers or 2 years, eh dapat nagpa-flush tayo ng coolant. And lastly, may tip sa inyo, once na nagpalit kayo ng coolant, make sure na ipa-proper ninyong i-bleed ang cooling system ninyo. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive akong question na related sa coolant. And do sa story niya, yung sasakyan daw nila ay tubig ang nakalagay. At ang question niya sa atin ay gusto niya ng palitan ng coolant. So paano daw ba o any tips regarding dito, no? Well, as much as possible, no, i-drain up mo muna yung tubig sa inyong cooling system. Ang problema kasi sa tubig or ordinary water, especially tap water, eh marami siyang contaminant na pwedeng magpa-rust sa loob ng ating engine, radiator, o sa ating water pump. Kaya mas maganda dyan, i-fully drain mo muna. O kung kaya nga, kung hindi ka gaanong tipid mode, much better, no? Kasi pag nag-drain tayo ng coolant, hindi naman 100% na makukuha natin lahat yun eh. Yung lahat ng tubig na nandyan sa system. So kung kaya, mas maganda, eh parang hugasan mo siya din ng coolant. Kumbaga, pagkalagay mo ng coolant, after a while, palitan mo ulit para masigurado natin na coolant yung nakalagay sa loob ng inyong system. Kasi yon, pinaka-advantage ng coolant is hindi agad kakalawangin yung mga component na may kinalaman sa cooling system natin. Kasi yon, once na kinalawang yan, sadly, eh, masisira yan. Halimbawa, water pump. Pag kinalawang yan, yung blade ng water pump, yun ang unang <laughs> kinakalawang usually. At pag yun nawala na ng ngipin, ang tendency nun, hindi na iikot yung coolant sa loob ng ating engine. So magpo-overheat yon. Then, kung sakali man ano, yung ating radiator, once na napuno na yan ng dumi o ng rust, eh hindi na rin makakapag palamig siya ng maayos sa ating cooling system o sa ating engine. So yun yung isang scenario dyan. So in case of emergency, pwede naman kayong gumamit ng ordinary water than mag-overheat. Pero as much as possible, distilled water sana. And eventually, pag na-survive nyo na, ibalik nyo ulit sa coolant para masigurado natin na maiiwasan natin yung pagra-rust sa loob ng ating engine. Sabihin na natin, coolant ang isa sa mga pinaka-importante kung gusto ninyong magtagal ang inyong sasakyan. And idea lang mga paps, no? Sabihin na natin, Kung tumakbo ka ng 100,000 kilometers at mauubos na yung coolant ninyo, every 100 kilometers nauubos yung coolant mo, hindi yun normal. Means meron yan tagas. Ang pinaka-normal lang dyan, okay, yung sabihin natin hindi pa rin sobrang normal, pero depende ito sa sasakyan, ano. Sabihin na natin kung naka-full yan, okay, tumakbo ka ng 5,000 kilometers, medyo okay pa kung nabawasan siya ng 1/8 to 1/4. Okay? Pero kung more than doon, eh mag-investigate na kayo. Okay? Kung ano yung nagiging problema. So yun mga paps, no? Just yan lang yung idea o tips sa pagpapalit ng coolant. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps.